Miss Nora Aunor, talagang ang hindi malalaos at wala nang dapat patunayan pa. Pero ang totoo, si Ate Guy rumaratsada. Talagang ang kanyang mga proyekto ay talagang bumabandera. Si Ate Guy, 70 years old na at magse-71 na itong May. Pero hanggang ngayon, laman pa rin ng mga sari-sari mga balita, mga great news. Kabilib ka naman, Ate Guy. Bakit ko ba nasabi sa Ate Guy at talagang rumaratsada? Mamaya yan, sa pagpapatuloy, ito po si Kay Ferdy R na nagsasabing magandang araw po, pagpalain tayo ng Diyos at tunay nga na nawa nasa mabuti tayong kalagayan at maraming salamat po sa inyong pagsabaybay ng Hearts Expression, sa inyong patuloy na pag-subscribe, panonood, pag-like nito at pagpalain tayong lahat ng Diyos. Si Ate Guy, tunay nga na walang pagkalaos, lahat, no? Mula sa pagkabata niya hanggang sa maging ganap siyang, sabihin na nating dalaga. Ayon, at naging ina, no? Nagkaroon ng anak, nagkaroon ng edad, pero si Ate Guy hindi nawala sa balita. Marami nang nagsulputang mga kabataan na artista, mga baguhan, pero hindi natakpan ang kinang ng isang Miss Nora Aunor. Si Ate Guy, malalaos. Sabi na ilang beses na ba nila na last card na ni Ate Guy yan, huling baraha na ni Ate Guy. Yan na daw ang last card niya nung panahon pa ng Atchay, Bakekang, Flor Contemplacion. Palaging ganun ang sinasabi nila. Palaging ganun ang kanilang mga pinapahayag kay Ate Guy. Pero nagkamali ang hula nila. Sabi nga ni Ate Guy, "Mamay, mali ang hula nila." Ito palang pagbukas ng taong 2024, alam naman natin, no, na talagang sari-saring mga balita ang binigay sa atin ni Ate Guy, no, bago pa magtapos o pumasok ang 2024. Alam naman natin, natatandaan niyo ba si Ate Guy, yung kanyang kontrabida, nagwagi siya. Na ano? Nagwagi siya ang kanyang pelikula sa Vietnam. Kontrabida, ha? Wow! Hindi pa napapalabas yan dito, pero pinarangalan na sa ibang bansa. At pagkatapos si Ate Guy, meron pang balita, no? Yung Real Talk, bumulaga sa atin. Real Talk Philippines Third Annual Asian Talks Excellence Award. Hindi ba? Lifetime Achievement Awards bilang movie and TV actress 2024 Torques Icon for Entertainment. Clap clap naman dyan. No? Congratulations kay Ate Guy. At pagkatapos, magkakaroon pa siya ng teleserye. Bagamat siya ay guest dito. Pero si Ate Guy, nakita natin, talagang kinukuha pa rin, talagang mabangong mabango pa rin si Ate Guy. Bakit? Isang karangalan na mag-guest siya sa isang TV show. Ito ngang Lilet Matias, Attorney at Law. Ba? Tingnan natin, no? Kasi isang karangalan na ang national artist guest sa isang teleserye. Kaya abangan natin yan. Hindi importante kung malaki o mahaba ang role ni Ate Guy. Ang importante dito, yung ipakikita na naman niya yung kanyang galing at yung kanyang aral na iiwan sa pelikula at sa teleserye ito ng GMA 7. At pagkatapos, hindi ba, nakita naman natin yung pelikula niyang, what you call this, itong pelikula niyang Pieta na talagang pinag-usapan na ipalabas din. Kaya nga, naku, si Ate Guy, wala nang dapat patunayan at ito'y maglalakbay sa iba't ibang mundo. Hindi ba? At alam natin na si Ate Guy, talagang hindi na nga niya dapat, wala na siyang dapat patunayan. Pero hindi talaga mapipigil na kumopo siya ng maraming international awards pa, lalo na dito sa Pieta. At ang Mananambal, naku, nakaabang na talagang napakagaling ni Ate Guy dito sa Mananambal. At talagang yung kanyang, sabi nga, yung mga kasama niya dito, talagang mga kabataan, napapagiligiran siya ng mga kabataan na talagang bagong henerasyon at talagang sumasaludo sa galing ni Ate Guy. Kaya panoorin po natin ang Mananambal. Ano po? Of course, lalo na ang Pieta pagdating, yan. At si Ate Guy, nakita naman natin, ito po, no, bago dun sa susunod, si Ate Guy, no po, ito pong, nandyan po ang Days of El Maestro, si Mr. Elwood Perez. Nakita natin, no, na gumawa ng mga pelikula ni Ate Guy. Mapapanood po natin ang mga pelikula ni Ate Guy na dinirect ni Mr. Elwood Perez, ang El Maestro, ang gumawa ng pelikulang Pacita M na talagang ang ganda-ganda, no? Mga pinagsamahan ni Ate Guy at Kuya Pip, Bilangin ang Bituin sa Langit. Marami. Biro mo, yan ba? Visible na visible ang isang Miss Nora Aunor. Laman na laman ng balita, no? Ang dami, mapa-throwback ma throwback, pero meron pa rin, marami pa rin na talagang sa kasalukuyan si Ate Guy, no? At ano pa yung ating aabangan kay Ate Guy? Hindi ba may bago siyang project na ito po ay niluluto at tiyak according kay Mr. Jobert Sucaldito? Nako, ano kaya ang pelikulang ito na talaga namang aabangan natin? Talaga naman ang magic ni Ate Guy, hindi mauubos. Talaga naman si Ate Guy, hindi mawawala sa sirkulasyon kung talagang tutuusin. Talagang superstar At hindi matatapos ang kanyang kinang. Yan si Miss Nora Aunor. Maaring hindi siya ganoon natin visible na nakikita sa araw-araw, sa telebisyon, pero si Ate Guy talagang nakaukit sa puso, nakaukit sa isipan ang isang Miss Nora Aunor. Kaya lahat ng yan, abangan natin, suportahan natin si Miss Nora Aunor sa kanyang mga proyekto, sa kanyang mga gagawin pa. At Ate Guy, pagpalain ka ng Diyos, nawa humaba pa ang iyong buhay, maging masaya ka sa iyong pamilya, sa iyong mga taong nakapaligid, sa mga taong nakapaligid sa iyo, at kami mga nagmamahal sa iyo, patuloy ka na ang pagpa-pray, patuloy na ang kalakasan, humaba pa ang buhay mo, at maging blessing ka pa ng marami. Ate Guy, we love you, mga Noranians, maraming maraming salamat. Ito po si Kuya Ferdy R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Mabuhay po!